Roberto, sabi mo sa akin, dadalhin mo sa akin si Eva. Na nasaan na siya? Roberto!
Shh! Alangan naman pagkitain ko kayong, kayo ni Eva na ganyan ang itsura mo, hindi ba? Nakakahiya. Eva, pasok ka na.
Mami,
Eva! Eva, anak! Miss na miss na kita, anak.
miss na miss ko na rin po kayo, Mami.
Okay ka lang ba, anak? Sabi sa akin, sinasaktan ka raw nila doon.
Mabait naman po sila sa akin. Bakit po, Mami?
Wala, anak. Ano, na, napahigpit lang yung hawak mo.
Tama na yan. Tama na yan. Tama na yan. Ito.
Ro- Roberto!
Halika na.
Roberto! Please, huwag gagawin ko lahat. Huwag mo nang ilayo sa akin ulit si Eva. Please, Roberto!
Hindi, Melissa! Makakaagaw na siya sa atensyon ko eh. Pwede? Halika na. Halika na.
Roberto, anak ko si Eva!
O ako ang asawa mo! Gusto mo ba ng anak? E di gawa tayo na sa atin. Pero hindi yung anak ninyo ni Felix. Halika na. Halika na! Halika na! Halika na. Halika na.
Huwag kayong mag-alala. Magkikita pa rin naman kayo ng anak ko. Basta magtitino lang kayo. Tatama ka na sa akin. Isa ka pa.